Ayan.
Bigyan mo ko. So guys, napulot kami yung cellphone.
Ayan yung napulot.
Babalik namin sa may-ari.
Ayan.
Papunta na rito. Ayan.
Dito kami sa Barangay Kulubot.
Nag-ano kami sa highway. Oo, dito kami sa may highway. Kasama ko si Tomas.
Ah.
Ayan na. Oh, kuha mo.
Ayan, napulot po namin, oh.
Ayan, napulot namin yung cellphone. Babalik namin sa may-ari.
Pupuntahan po ng may-ari ngayon dito. Ay.
Ayan, dito kami sa highway. Maghihintay kami sa may-ari. Ayan, napulot namin doon, banda. Buti hindi nabasag.
Tayin po namin may-ari dito na dumating. Pare, sabi niya eh.
Oh, lalaki. Di. Kilala niya yung tumawag.
Oh, yung tumawag, di ba?
Oo.